So under the law, oo, pag hindi, paano ang disposal nito? Meron bang provision din? Wala na po itong ano ha, rice emergency natin ngayon. Under the law, kung wala po namang paggagamitan nito at naluluma na yung stock, ano ba ho ang lawful disposition dito?
Opo. Ito po yung isa sa mandato na binigay sa NFA na bago pa ho yan maging hindi unfit for human consumption, pwede po yan i-dispose. So yun po yung natural flow lang po ng ating pag-dispose maliban sa calamities and emergencies. Ngayon po, kung tinitignan naman po namin yung mga history ng pagdi-dispose sa calamities, pinakamataas na po yung panahon ng 2020, yung pandemic. Nung nakaraan pong taon, ang na-distribute po natin sa for calamities and emergencies, nasa 700,000 bags lamang po. So, ang liit po noong volume na yon para ho magkaroon ng magandang healthy, ika nga, healthy ikot ng stocks natin sa mga bodega natin. That's why isa po iyon na gusto nating masolusyonan din sa NFA kung paano ba magkakaroon ng natural flow of disposition in and out ng stocks para lagi pong bago ang stocks na nakaimbak sa atin. So, yun po, yun nasa mandato po natin na bago po masira ang bigas or bago po maging unfit for human consumption, dapat po natin ilabas.
Sige nga po, ma-dispose sa anong pamamaraan? Paano po ang disposal nito? At yung pong kaukulang sige po, go ahead, sir.
Sa kasalukuyan po, no, ibinibigay po natin karamihan ng ating mga nag-age stock ay sa Bureau of Jail Management and Penology, sa BJMP po, no. Sila po ang main market natin dito. Nung mga nakakaraan, hindi naman hulingid sa ating mga kaalaman yung mga pagdidispose nila noon sa private sector ay isang naging usapin. Pero ngayon po, sa kasalukuyan, wala po tayong ibang binibigyan nito, kundi po ang BJMP. No? At ngayon, kung sa bagong RTL na po, sa RA 12078, nakasaad na rin po doon na ang manner ng disposition is through public auction. Yun po ang mangyayari at ginagawa na po, binabalangkas na natin ang mga guidelines kung paano ito po mapapatupad natin ng mahusay.
Okay, public auction, maliban doon sa pagbili sa inyo ng BJMP na inyong pangunahing kliyente, kumbaga.
Opo, opo.
Opo, yung mga LGUs po, paano po yung kung sakasakali may mga LGUs din po na interesado?
Doon po sa mga LGUs na interesado, being them as a government entity as well, pwede po silang mag-request sa amin sa NFA ng mga aging stock, particularly kung gusto po nilang sumama dito po sa P29 project ng ating Pangulo, yung Kadiwa ng Pangulo.
Mm.
So yun po, welcome po yung mga LGU doon, no, sumali.
Mhm. Mhm.
Mag-coordinate lamang po sila sa Department of Agriculture na siya pong nangunguna dito po sa Kadiwa ng Pangulo.
Okay. So, sir, ngayon po dito sa inyong kasalukuyang stock, ilan po ang inyong for disposition na, for ano ho, disposal, I'm sorry.
For aging, meaning po more than 3 months, immediately po ang readily available po dyan ay 300,000 bags.
Mhm.
Yun po ang immediately available. Pagdating po ng next month or early next month, madadagdagan po yan kasi oh, as the day pass by, nag-age po yan, padagdag po ng padagdag yan.
Mm. Mhm.
And ini-expect po natin mga another 400,000 po ang magiging available sa susunod na po.
Mhm.
Opo, opo.
So, opo. So, kailan kayo magsisimula po ng inyong auction?
Sa ngayon po, binabalangkas po natin yung guidelines sa auction. At after po niyan ma-finalize, pa-approve po namin sa council, and then we can start po.
Mhm. Okay. Ito pong inyong for disposal ng mga bigas, ano ang kanyang quality classification?
Ay, ito po yung mga good and very good ang classification po nito kasi dinadaan po yan na regular basis, monthly testing na po. Pag yan po ay tumungtong na ng 3 buwan, monthly na po ang testing dyan at may mga parameters po tayo, nila laboratory, meron po yung mga panelists tayo.
Mhm. Oo. Ano ang kanyang ano po siya? Anong klase po siya? Siya ba ay special, well-milled, regular milled? Ilang broken po ito?
Lahat po ng bigas ni NFA ay well-milled rice po.
Mhm.
At ang percent broken po niyan, lahat po ng ating mga bigas ay 25% broken. Yun po ang klase ng bigas sa NFA.